Ang Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nakiisa ang Provincial Health Office sa pangunguna ni Doctor Gerald Alday sa kampanyang ligtas kainin ng isda mula sa Taal Lake bilang suporta sa mga mangisdang naapektuhan ng kabuhayan bunsod ng mga isyong kinakaharap ng lawa ng Taal. Ang nasabing kampanya ay isinagawa sa Barangay Buso-Buso sa Laurel, Batangas sa pangunguna ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R Region four A na pinamumunuan ni Regional Director Sammy Malbas. Kabilang sa mga dumalo sina Batangas Governor Vilma Santos Recto, mga alkalde mula sa bayan sa paligid ng lawa ng Taal, gayon din ang hepe at mga kawani ng mga tanggapan ng pamahalaang panlalawigan. Bilang bahagi ng programa, isinagawa rin ang isang boodle fight bilang pagpapakita at pagpapatunay ng mga isdang nagmumula sa lawa ng Taal tulad ng tawilis, tilapia, bangus at maliputo ay ligtas at maayos kainin. Layunin ng aktibidad na ito na ipamahagi ang tamang impormasyon na ligtas at hindi nakakasama sa kalusugan ng mga produktong isda mula sa Taal Lake. Gayun din ang layunin na tiyakin ang maayos na kapakanan ng mga mangisdang umaasa sa yaman ng lawa para sa kanilang kabuhayan, isang hakbang tungo sa isang matatag na kalusugan at matatag na Batangas. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nagulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.